Iza Calzado, naharap sa seryosong health scare na nagpaalala sa kanya ng kahalagahan ng pangangalaga sa sarili habang abala sa trabaho at pagiging ina. Sa isang Instagram post noong Setyembre uno, ibinahagi ng forty-two anyos na aktres na mahigit isang linggo na siyang nakikipaglaban sa matinding ubo at baradong ilong. Kalaunan ay nadiagnose siya ng pharyngitis at bronchitis, dahilan upang mapilitan siyang magpahinga at kanselahin ang ilang work commitments. Aminado si Iza na napabayaan niya ang kanyang kalusugan dahil sa sobrang pagtatrabaho. Anya, muling pinaalalahanan ako ng Diyos na kailangan kong maging mas mindful sa aking katawan at kalusugan. Hindi lamang si Iza ang naapektuhan, kundi pati na rin ang ilang miyembro ng kanyang household. Gayunpaman, siya ang pinakagrabeng tinamaan ng sakit. Sa kabila nito, nakita niya ang positibo sa sitwasyon dahil nangyari ito bago pa man maging mas hectic ang kanyang schedule sa mga darating na linggo at buwan. Lubos ang pasasalamat ni Iza sa mga doktor, nurse, at healers na tumulong sa kanyang paggaling. Sumailalim siya sa iba't ibang treatments tulad ng medications, nebulization, ear drips, acupuncture, at energy healing upang masigurong makakabalik siya sa kanyang mga responsibilidad ng malakas at malusog. Habang naghahanda na siyang bumalik sa trabaho, mas determinado ngayon si Iza na panatilihin ang balanseng pamumuhay. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng tamang pahinga, malusog na pagkain, at paglalaan ng oras para sa sarili, lalo na't nais niyang maging pinakamahusay na ina para sa kanyang anak na si Dea. Nag-iwan din ng mensahe si Iza para sa kanyang mga taga-suporta, salamat sa lahat ng nagpadala ng pagmamahal at healing energy. Patuloy tayong maging mindful sa ating kalusugan at pangalagaan ang ating mga sarili. Ang karanasang ito ay nagsilbing wake-up call para kay Iza Calzado upang higit na pahalagahan ang self-care sa gitna ng kanyang busy na buhay bilang aktres, ina, at asawa. Isang paalala na kahit gaano kaabala, ang kalusugan ay dapat laging nasa unahan ng ating mga prioridad.